Ayan, magandang gabi. Tambak po ang pasahero dito sa ano, sa Buendia. Dito kami pipila sa Buendia. Walang bus ang Lucena, paikot pa yung apat na bus. Ito naman ay Lipa. Haba rin ng pila ng biyaheng Lipa. Oh. So ang bus ng Lucena ay naipit sa traffic. Limang bus yung nandyan sa likod. Paikot-ikot. Ayan. Daming pasahero, Biyernes, uwian. Oh, ayan, daming pasahero. Tinasog po marami at saka Lemery. Oh, ayan, Lemery. Yan, Santa Cruz, wala na rin bus, so maghihintay. At naiipit sa traffic, naiipit sa traffic. Mula Alabang hanggang Bicutan ng traffic. Marami pa rin pasahero ang Lipa at saka Lemery, ang Lucena, wala na. Oh. Nahakot na. Limang bus ng pumila dito. Sa mga Lipa, ay kakaunti na rin ang pila. Yung Lemery marami. Oh. Yan, tiyaga-tiyaga lang sa paghintay ng bus at maraming bus ang dltb ko, makakauwi rin kayo. So 722, pipila na oh. Yan, nakapila na po kami pa Lucena. Medyo madalang lang pasahero. Umupa ng Lucena, kakunti na. Wala nang pila oh. Yung marami ay ito, Batangas at Lemery. Lucena, di ba? Wala na, kakunti na. Pila-pila ng bus. Sakay na po, sakay na. Balag. Yan, nagkasakay po mga pasahero pa San Pablo yan. So kanina nasa Cubao kami ay na-meet natin yung pinakabata kong subscriber, si Drew Alexander Manosca. Yan, shout out, shout out sa'yo, shout out Alexander na taga Lemery. Yan, shout out din kay Aris Jumarang na taga Lemery din yan. Yan, thank you, thank you sa pagsuporta mo at batang-bata ka pang subscriber. Ayan, nanonood ka na ng ating video. Yan, ingat ka palagi at mag-aral ka ng mabuti. Yan, mag-aral ka ng kolehiyo para ikaw ay maganda ang trabaho. Yan, si kay Jiro naman, ayan, Jiro, sana gumaling ka na. Para ikaw ay makapaglaro na, makalabas na ka dyan sa hospital. At makapasok ka na sa school. Yan, si Jiro ay apo ni Tatay Tony. At Tony Na taga Bay. Yan, shout out din sa kanyang apo na mag-debut, si Shiara. Yan, advance, happy birthday, advance. Yan, shout out po sa lahat ng subscriber. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Magandang gabi po sa inyo lahat. Yan, pa-Lucena po kami, pa-Lucena. Oh. Yan. Yan, malapit na po kami sa Kamias.
Sa Kalamias.
Sa Kalamias. Ay, pambababa ng Kamias, Cubao Kamias. Ready na, ready. Cubao. Cubao, Kamias, Cubao, Kamias, Kamias. Dito na kayo, ate. Cubao, Cubao, Kamias. Tatay. Yan. Thank you, tatay. Thank you. Thank you po, thank you. Kakanan tayo, papuntang terminal. Along EDSA ito, along EDSA. Oh.
Huli. Basag. Ha? Sa inyo, pag nakabusit sa inyo. Cubao, Santa Mesa.
Yun, yung ating terminal, oh. Ito dati yung ating terminal, yan, oh.
Mesa. Sa My Love, 1, 2, 3.
Yun, sarado na, sarado. Sarado na yan. Pati 7-Eleven, nagsara na rin, ano. Ito dati ating terminal, ano.
Ah.
Sarado na, ayan.
Eh, dyan naman, magkatabi naman ulit, ano.
Oh, halos magkatabi lang. Siya, may nakabilang biyaheng Naga na Asia Star 1806.
Ay, chewing ko yan, pare.
Tiyuhin mo yan. Tiyuhin daw na aking driver.
Oh, ayan.
Tiyuhin ng driver, oh.
Ayan, driver, oh. Chewing ko yan, oh.
Yan. Day trip, day trip yan, oh.
Ayan, chewing ko yan, ah. Tangkil yan, ah.
Legazpi Tabaco, nakakurbata pala yung mga yan, oh.
Oh, kurbata, ayan.
Saka San Lucena, 231. Nakakurbata pala yung mga ano, ano.
Oh, ang dami pala tulog dito.
Dalawang Lucena, dalawang tulog Lucena.
Susundan na natin yung chewing.
Oh, ito naman, mga galing biyahe ito, mga galing Daet at saka Bicol.
Dahil, yan.
Yung isa atin sa 005, yan ay biyaheng Bisaya yan. The 4019 ay biyaheng Daet.
Sultan.
Ito, 1806, Asia Star, oh. Ang driver ay tiyuhin ng aking kasamang driver na si Mr. Beramin. Oh. Talagang magkakamag-anak dito. Yan, oh, kakamustahin yung kanyang tiyuhin, kakamustahin, oh. Ayan, oh. Yan ang magtiyuhin. Shout out sa driver at conductor ng 1806, oh. Ayan, ang poging-poging conductor, oh. Oh. Ano na, magpalmusal na. Nag-reunion kayo ta, reunion, reunion. Oh, ayan, oh. 1806. Biyaheng Legazpi Tabaco. Ayan, wala na tayong pasahero. Nagbaba na lahat doon sa
Sa Cubao, ito pinapakilala ko sa inyo itong gwapong-gwapo naming dispatcher na si Sir Alaban.
pamilya.
Magsha-shoutout daw siya. Shoutout naman dyan!
Oh, shout out dyan sa mga kasamahan ko dyan, lalong-lalo na sa Daet, sa ating butihing terminal manager na si Kagiti. Kasama yung dalawang dispatcher niya, sila ni Mimay.
Alabuyo.
At saka si dispatcher Laboyo. Magandang umaga po sa inyo, mga boss.
Yan. Good morning na, good morning, good morning. Ikaw naman, Sir. Shoutout ka rin.
Ayos na ako.
<laughs>
Yan, may batang-bata tayong subscriber dito na namin dito, si Drew Alexander Manosca. Ayan, shoutout ka muna.
Shoutout po.
Ayan, batang-bata yan, oh. Subscriber ng DLTB ko, ng mga vlogger ng DLTB ko yan, oh.
Saan po kayo galing, Lucena?
Lucena. Ayan,
Nagdadait po po kayo.
wala na. Pasakay ito papuntang Lemery. Pauwi ng Lemery. Shoutout mo muna yung mga kaklase mo.
Shoutout po dyan sa kaklase ko po, si Skyler po.
Yan. Sa inyo school. School mo, school. Ayan, batang-bata itong ating subscriber na na-meet. Ibig sabihin,